Okay.
Tapos wala pala yun. Ano yan?
Do something with your life. Do something with your life. Do something with your life.
Ala! Ala! Gagi kayo!
Dali na! Ulitin mo, ulitin mo.
We broke down, trying to leave town, flying down the road to change. We were born to run, Cali, here we come, escape from nowhere, USA.
Say goodbye to white picket fences. Say hello to palm trees and Benzes. They say you gotta fall to have it all. And we don't want two kids and a wife. I don't want a job, I just want a life. Sometimes the underdogs rise and the mighty fall.
This ain't the same summer song that you used to know. 'Cause Jack left I am 30 years ago. The world is spinning too fast for you and me. So tell me whatever happened to the American dream. I knew a girl I met last night. She was fresh off the plane. She whispered in my ear, baby, come here. I'll do anything to make your name.
Honey, take my hand.
Hi, Cola. Unang-una sa lahat, happy birthday. Birthday. This is your special day. So, sana maging masaya ka. Tulad nito. Just be happy always. And thank you sa lahat ng mga time na kasama kita. Lagi kita mapapasaya. Sana magtagal ko. Magtagal pa buhay mo. Medyo, ingat ka palagi ah. God bless you, Cola. And huwag mo isipin na yung pagkatalo mo sa Student Council. Wala yan. Basic lang yan. Oh, many, many trials to come, Cola. Second year ka pa lang. Marami ka pang pagdadaanan. Lalo na yung NCAE. NCAE. Pinakamahirap sa lahat. Pero basic lang yun. Lagi mo tatandaan, nandito lang ako para sa'yo. Ingat ka palagi. God bless you and wish you all the best. Inaantok na rin ako. Bye-bye. Bye-bye, Cola. Bye-bye. Bye-bye, Cola. Bye-bye. Happy birthday ulit, Cola. Sorry nga pala kung ito lang yung gift ko at hindi mo na makapunta sa birthday mo. This is your special day, so don't be sad. Just be happy like this. Okay, Cola. Bye-bye, Cola. Thank you talaga lahat, Cola. Thanks. Bye-bye. Happy birthday again.
Hello, Cola. Happy, happy birthday sa'yo and wish you all the best. And sana mag-enjoy ka sa birthday mo ngayon. And kailangan nakangiti ka lang. At sana maiyak ka. Please, maiyak ka. Please, maiyak ka. Ay, hindi. Joke lang, game. Sa totoo talaga, hindi naman talaga kita kilala eh. Diba, diba? Pero dahil nga nung mga pesa na nakita ka namin ng mga friend namin, and number 7 daw, then tinignan namin, uy, number 7, ganun. Then nag-start na kami mag-cheer sa'yo. At ang tawag ko pa sa'yo nun is, tada! Ito pa tawag ko sa'yo noon. Ayan. Ayun lang. Thank you for being a good friend na nandyan palagi. And kahit maharot ka, alam mo yun, kulit-kulit mo. Pero yung kulit mo naman is maayos naman yun. Hindi naman yun nakakaasar. <laughs> Tapos, ikaw yung taong hindi marunong magalit, hindi marunong mainis. Yung ganun, basta ganun. And, Cola, thank you sa lahat dahil naging friend mo ako. Ayun lang. Thank you, thank you, thank you. And sorry sa pag, ano ko sa'yo. Yan. <laughs> Sorry dyan. <laughs> At ayun lang, Cola. Mahalin mo pamilya mo and mga kapatid mo. Huwag mo sila pababayaan and mag-focus ka sa study mo. Magdasal ka. At ayun lang. Happy, happy birthday ulit, Cola. And thank you sa lahat. Wish you all the best and bye-bye.
Good morning, Philippines! <laughs> And this is...
Game na game ako muna.
<laughs> Okay, ikaw na, tol.
Okay, happy birthday, Cola.
Simulan mo na.
Kahit hindi na tayo magkasama, lagi hindi tayo araw-araw nagkikita, alam mo, Mommy will always be here for you. Kahit na anong mangyari, mahal na mahal kita kaya lahat ng Eagles. Happy, happy birthday. I love you.
Ako, isa lang na lang sabihin ko. Happy birthday. Basta nandito lang ako lagi para sa'yo. Pero pag pera, wala tayo niyan, ha? Alam mo na yan. Matik na yan. So again, happy, happy birthday!
Love you, Cola.
Yossi! Where did I go wrong? I lost a friend somewhere along in the bitterness, and I realized that love you all night, and I know how to save life.
Hi, Nicole. Happy birthday. Sana maging masaya ka ngayong birthday mo. Sana mag-aral ka mabuti, huwag mo pabayaan sarili mo. Tapos, ayun, alam ko hindi tayo masyado nag-uusap ngayon, pero pag may problema ka, pwede ka pa rin lumapit sa akin kung gusto mo lang naman. Ayun. God bless. Happy birthday.
Happy birthday, Osang! Tanda mo na, 15 years old ka na. Sana magpalakas ka ng buto mo. Kasi nga,
Para di ka laging
ganun, ganun, basta ika-ika. Basta malakas ka, kumain ka ng balot.
Bigyan ko siya ng balot.
Hindi, bilan mo. Bilan natin, tag-isa tayo para dalawa.
Wala kami masabing matindi sa'yo. Kasi Hindi, baliw ka.
baliw yung kasama ko.
Baliw ka.
Eh, weird. Weird na, weird. Happy 15th birthday, yeah. Pero last year, 14 lang ah. Pero Nicole,
Ay, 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 huwag pala mamalit ng CD na to ah.
Tama, tama. Part 2 ng CD. Huwag ka nang iiyak sa video na to.
Hindi naman nakakaiyak eh.
Kaya nga eh, baka tawanan na kami. Happy birthday, Osang!
Happy birthday, Col. Dalaga ka na. Sana pagbutihin mo yung pag-aaral mo.
Oo nga, tama.
Pag pinagsasabihan kita, sana sumunod ka. Hindi porket pinapagalitan ka, hindi ka na namin mahal. Mahal na mahal ka namin, alam mo yan. At sana huwag ka munang magpapaligaw.
Oo nga, tama.
Pabayaan mo muna sila. Lagi ka susunod sa amin ni Daddy.
Oo, tsaka ni Mami, tsaka ni Ate.
Tsaka yung mga kapatid mo, huwag mong aawayin, huwag suplada. Tsaka yung mga kasambahay natin. Kasi minsan palagi ka nakasimangot.
Oo nga.
Eh,
Pinapagalitan mo yung nanay mo, tatay mo. Tama ba ako, ma?
Itong birthday mo na to, sana maging masaya ka.
Oo nga, sa
Mahal na mahal ka namin. Happy birthday.
Oo, lagi kami mahal. Happy birthday to you.
Ay, Ate Nicole, huwag ka magalit. Kung hindi, lagot ka kay Daddy. Tapos na ako, joke lang.
Okay, happy birthday, Nicole.
Happy birthday!
We love you.
I love you too, Mama Chup Chup.
Kamay nga, ako naman. Huwag ka na sasabihin ko pagka ikaw. Oh, happy birthday, Nicole. We love you. Dagdag na naman ng age mo. 2 years na lang, dito mo na. Ano ka na, next year, SK chairman.
Mwah.
Alam mo na yung usapan natin.
Oo.
Kay AJ.
Akin, sa'yo, sa sarili mo.
<laughs> Alam mo na yan. Di ba? Dapat siya, pero may usapan tayo. So, mahala kayong magkakapatid. Gusto ko, tulong-tulungan kayo. Magtutulungan kayo. Mamahalan kayo. Pagprotektahan kayo. Ikaw rin. Yung lakwatsa-lakwatsa mo, palagi ka naglalakwatsa. So, hindi ka naman namin pinaghihigpitan, nagtitiwala kami sa iyo. So, study muna, okay lang yung mga sport. Yung suporta namin sa iyo ng mami mo. Pagdating dyan, eh, okay lang kami, maluwag kami sa inyo. Hindi namin kayo inihigpitan. So, huwag mo rin sayangin yung tiwala namin. So, study hard muna para yung future and career mo. Gusto namin kayo lahat mapatapos namin. Mapatapos namin kayo. Tsaka, maging maganda buhay niyo. So, iba yung field na pinagdadaanan niyo sa pinagdaanan namin. So, bago kami naging ganito, eh, nagdaan din muna kami sa wala. So, sana, protect yourself. Tsaka, yung tiwala sa kapwa, eh, maging vigilant ka. Protektahan mo muna yung sarili mo. So, we love you. I love you, I love you, I love you. Mwah, mwah.
Chup Chup!
Okay, happy birthday. Bye-bye.
Happy birthday, bye-bye!
Happy birthday, Nicole. Wish you best of luck sa decision mo. Alam mo, noong bata pa tayo, Close na close tayo. Lagi tayo naglalaro ng ano, tago-taguan sa lumang bahay. Tapos, may club-club pa, teacher-teacheran, kahit ano. Tapos yung ano, tuwing bata ka, nung bata ka pa lang, ano, lagi ka sunod ng sunod sa akin dahil hindi ko alam kung ano, wala ka ba kaibigan nun. Pero ngayon, iba na. Yung simula ng paglaki mo, ano, bigla tayong parang nag fall apart ba yun? Or naghiwalay ng konti ng ganun? Eh kasi iba na yung mundo natin eh. Habang lumalaki, ang daming problema yung iniisip mo, mga ganyan. Tapos yung studies mo rin. Huwag mo makalimutan, puro na lang sports yung inaano mo. Tingnan mo, dalawa na tuloy yung sprain mo. Dalawa pa, left and right. Ano ka ba? Tapos naalala mo pa yung ano, yung kanta natin sa namatay yung alaga nating daga, si Mrs. Mouse and Mr. Mouse. May kanta pa tayo noon. Di ba? Tapos yung mga ibon natin namatay din, iiyak-iyak din tayo noon. Sisiw, lalo na yun. Basta ano, paglaki mo dapat ano, decision making na ano na anong talaga gusto mo, wag yung ano yung sinasabi na maging ka ganun ganun ganun. Basta ano, do what you believe is, but wag naman sobra. Kung naman ano yung si mami tsaka si daddy, wag mo naman sigawin mga ganun, tsaka magsalita-salita, tsaka ano, pagdating naman sa ano, sa utos mo parang matanda na rin eh. Ba yan, bata, eh, mas matanda pa siya kaysa sa'yo, ha? Huwag ka yung sagot-sagot dyan. Alam mo, nakita mo na yung video kay mami eh, kaya malalaman mo na yun, di ba? Tapos, si daddy naman, yung advice niya, take it in your heart. Para, ano, parang, alam ko kasi, ano eh, hardworking naman sila eh. Diba? Tsaka yung hobby mo, tsaka hobby ni mami, pare-parehas na. Kaya di ko naintindihan bakit nagugustuhan yung shopping-shopping na ganun. Eh ako naman, puro libro. Basta, kaya nga, ano, kulay natin opposite. Eh kasi gusto mo maging opposite talaga. Ayun talaga yung inaano ko eh. Goal ko eh. Tsaka, isipin mo mabuti talaga ano yung course mo talaga. Hindi lang yung katulad kay Sir Pat. Ano, offend ha, Sir Pat, kung nandyan ka naman dyan, ha? Sige, hanggat dito na lang ngayon na sasabihin ko. Marami pa, baka mahaba yung oras. Sige, happy birthday, happy 15th birthday, good luck, and God bless you!
And all that I've done, is it ever enough? I'm hanging on the line here, baby. I need more than ifs and maybes. Will come down from the highest highs, still searching for the reason why. And now I know what it's like, reaching from the other side. After all that I've done, I will always be yours, forever and more. Through the push and the pull, I still drown in your love and drink till I'm drunk. And all that I've done, is it ever enough? Is it worth it? There's more than this heart you're deserving. For all that it's worth, is it worth it? How can we know without searching? I will write you this song to get back what's ours. Would that be enough? I will always be yours, forever and more. Through the push and the pull, I still drown in your love and drink till I'm drunk. And all that I've done, is it ever enough? Is it worth it? Is it ever enough? How can we know without searching? Is it ever enough?
Nicole, happy birthday. Tapos na!
Tama, mapapanood nila yan sa iba. Ayusin mo.
Okay na yun! Maganda naman ah! Huwag mo na ako guluhin.
Na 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 na. Whoa.